Kalods, hinahanap ko yung mga kasamahan ko, no? Ito yung beach ng Dingalan. Ang aking mga kasamahan. Bilis magalaw. Grabe. Ang lakas ng hangin. Ito. Ayan, aking mga kasama guys. Yung mga kapatid. Talagang sobra yung hangin. May grabe. Parang usok-usok yung ano, parang hangin. Lamig. Bali siguro mga next week natin yan pupuntahan. Mga ito pa ng yan. Bawal na pumasok dyan. May ibang CCTV. Ng training. Parang sa Talaga yung aking camera guys, para malalaglag. Mga ikot. Selfie. Western, ang ganda mo rito, Lin, ah.
Ay.
Ayan, ang ganda ng view natin dito. At ganitong oras ng bakasyon guys ay maliwalas pa rin kahit sabihin natin makulimlim ang lakas ng guys. Talagang namimiss ko tong lugar ito. Kasama ko. Sa araw ko yan. Lakas talaga ng hangin. Siguro baka meron talaga parang pag ganito, matindi na lakas ng hangin. Ayan. Dito sa Dinggalan. Mga isang so guys ay pauwi na. Tama na. Ay, ito ang ganda pala nito. Ito pala yung naiwan na mga kubo-kubo dito, mga cottage, no. Talagang binayo na binayo talaga ng hangin ito.
Tayo po ay uuwi.
Hangin saka ano, alon.
Ganda pala dito, guys. Matagal. Matagal na. Dito na ako rito. Hindi ko na kabisado. Kaya <laughs> masakit na yung baywang ng aking pamangkin, guys. <laughs> Taga rito na nga siya, pero <laughs> hindi sanay sa lakaran ng ganong kalayo. <laughs> Kaya ang inyo kalods, eh, kahit papaano nasanay na sa pag-adventure sa mga iba-ibang lugar, no? Eh, tayo na guys, eh, medyo awa ng Diyos, eh, nasanay na kami sa paakyat ng mga bundok, no? Kumbaga, eh, tumibay na rin yung aming mga tuhod. Ayan. Ano nga ito, herbal. Ayan. Ayan, ito guys, no? Ay, oh, kuha kayo ng tuba-tuba. Sige sa inyo mga kalods, maraming salamat po muli. God bless po sa ating mga viewers dyan at sa ating mga friends. Please, paki-subscribe lang.